Sa yamang taglay ng Camarines Norte sa iba't ibang mineral kabilang ang ginto.
Mismo, bukas na bukas, mag-uusap kami kung paano natin isusulong ang malawakang minahang bayan sa Camarines Norte nang sa ganon, maging legal ang pagkakabod, maging legal ang small-scale mining dito sa Camarines Norte.
Tagumpay na maituturing sa panahon ng Padilla Ascutia Administration na lahat ng tatlong mining municipality na Jose Panganiban, Labo at Paracale ay may kanya-kanya ng deklaradong Minahang Bayan site at positibo rin ang pananaw na marami pang susunod na maidedeklara.
Ang deklarasyon ng Minahang Bayan ay naging mas madali sa personal na pag-asikaso ng mga application ni Governor Dong Padilla, kung saan personal siyang nagtungo sa tanggapan ng kasalukuyang D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga para ito ay lakarin.
Maging ang malalim na relasyon at pakikipagtulungan sa Artisanal Gold Council Planet Gold Philippines Project ay isa ring bagay na dapat ipagdiwang dahil ito'y daan sa patuloy na pagpapabuti ng legal at maayos na pagmimina. Ang ating minamahal na ama ng lalawigan, Governor Dong Padilla, ay tinaguriang Artisanal and Small-Scale Gold Mining Champion. Ang Camarines Norte ay kinikilala rin ng ibang lugar gaya ng Nueva Vizcaya bilang isang modelong probinsya na ehemplo sa epektibong pagpapatupad ng mga polisiya at programang ilalaan sa kabutihan ng Minahang Bayan. Ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Norte ay huwarang katuwang din ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Mines and Geosciences Bureau,
Environmental Management Bureau, International Labor Organization,
mga Small-Scale Miners Association at iba pang mga samahan o ahensya na aktibong mga tagapagsulong ng karapatan at ikabubuti ng ating mga kababayang magkakabod. Ang pagtulong at gabay na ito ay hindi lamang kinikilala sa pamamagitan ng mga papuri at pagpapasalamat kundi maging sa paggawad ng mga parangal katulad ng pagkilala sa Provincial Government of Camarines Norte bilang isa sa Outstanding Bangko Sentral ng Pilipinas Stakeholder of twenty twenty-four.
Katangi-tangi ring nagawa sa sektor ay ang pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment sa pagkakaroon ng Mining Industry Tripartite Council, kung saan kasapi na ang mga kababayan nating small-scale gold miners sa nasabing konseho. Ang inisyatibang ito ay kauna-unahan sa Pilipinas na maituturing na best practice ng Camarines Norte.
Ang aktibong suporta ni Governor Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutia sa patuloy na pagpapabuti ng mining sector sa probinsya ay isang mabisang daan sa inaasahan at tuloy-tuloy na pagdami pa ng mga legal na operasyon ng pagkakabod sa Camarines Norte. Mahalagang mabatid ng ating mga kababayang magkakabod na ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Dong Padilla ay hindi kalaban, sa halip ay kakampi at tagasuporta ng mga Camnorteñong minero. Sa Administrasyong Padilla Ascutia, may direksyon ang probinsya.